Hindi pa tapos na bahay.
Lain na bro, bro, katugon bro. Ya.
Bro.
Mga idol. Unsa man siya bro?
Hubog, bro, maghubog bro.
Nay? Bro, maghubog yun. Nay. Kadam naman siya kawala bro. Ya. Bro. Nay? Nay. Bro, ay kong biyahe sa likod ha.
Sige bro.
Nay. Ang abandoned na da daan to dito.
Bro.
Ano yan mga idol?
Hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat, no. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So ngayong gabi mga idol, panibagong gabi naman to, panibagong exploration. So meron kaming ibang mission ngayon ni Idol Dong. So hindi namin nakasama si Idol Jet at saka si Idol Liwanag at saka si Idol Yuki. So sa ngayon kami muna ni Idol Dong Hunter sixty-nine, yung kambal tuko ko ang nandito. Pupuntahan namin yung area kung saan meron daw sinalbage noon. So dito sa Idol Dong, siya na yung magpaliwanag dito.
So mga idol, uh, magandang gabi sa inyong lahat, no? So may pupuntahan kaming area ngayon mga idol. Ito yung area kung saan uh, may Sinalbage mga idol, no? At saka nagpaparamdam yung kaluluwa niya mga idol. So hindi pa namin kumpirmado kung kaluluwa ba talaga niya yung nagpaparamdam o isang aswang mga idol, no? So basta kayo na lang humusga mga idol kung sakaling uh, ano man yung ma-encounter natin dito. So yun lang mga idol, magandang gabi.
So yun guys, ngayon pa lang namin ito napuntahan tong area na to. So hindi namin alam kung ano yun at gaano katotoo yung sinasabi na meron daw nagpaparamdam dito sa area kung saan meron sinalbage. So sa hindi pa tayo magsimula, shout out muna tayo kay Ate Jeneline Tixon, kay Ma'am Mariana Mariana, at saka kay Ate Gings Miliano, at saka kay ano Reggie Brumio. So tara, simulan natin.
Tandaan natin mga idol, oh. Dalawang napakalaking puno at saka may mga may mga palatandaan pa mga idol, oh.
Oo bro, may mga palatandaan bro.
Ayan.
So ano, ngayon lang kami nakapunta dito ni Idol Dongs, yung kambal tuko ko.
Ayan mga idol.
Bro, may butas pala dito bro.
Ayan. Tabi, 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 ha?
Dito bi.
Ano bro? May butas nga bro.
May butas dito sa ilalim bro.
Kanina ko pa nararamdaman to dito bro. Parang kakaiba tong area na to. Tabi, tabi, tabi. Tingnan natin yung loob nito mga idol.
Uh, sinasabi daw dito bro, uh, isa daw tong libingan bro dati bro.
Dito may libingan dito bro.
Oo, libingan kaya lang ano na nung sobrang tagal ng panahon lumabas na yung ugat ng puno bro. Ano kaya to bro? Tingnan mo bro. Yan o, ano yan mga idol? Scorpion bro.
Scorpion bro.
Scorpion yan.
Scorpion bro siguro yan bro. Ano yan?
Yan o mga idol. Parang scorpion sila mga idol no. So delikado yung ano dito, hindi pa naman kami nakapagbuta mga idol kasi bago tong area na to. So bali ito daw yung ito yung ano bro, daanan nila bro.
Sige bro. Sundan natin tong daanan bro.
Oh.
So guys, ano.
So ito mga idol, dito kami dadaan.
Bro, bakod muna siguro tayo bro.
Oh, bakod tayo dito bro.
Okay bro.
So mga idol, magbabakod muna kami para dagdag sa aming seguridad at saka safety mga idol. So let's go bro, bakod tayo. Ayan. So, dito tayo dadaan mga idol. Dahan-dahan lang tayo bro.
Guys, ang daming ano, ang daming langgam. Kinagat ako ng ano, migas.
Daghang kayo kuan bro, kanang mga oh, amigas. Bro, medyo malaki pala yung buwan bro.
Oh, bro, no.
Pero hindi siya kompleto.
Hindi pa siya ano bro, hindi pa siya buo.
Mga idol, hindi pa kompleto yung ano dito mga idol.
Hindi pa siya bilog bro.
Yung buwan mga idol. Ay, sige, sige.
Ano, mahina tong flashlight ko bro.
Bro, asa ito dito tagian bro? Nalipat mo na ko sa area bro. Ano?
Dito lang yan bro.
Murag dire dito. Mukhang dito yung ha?
Damuhan naman yan bro. Bagnot man diha.
Abandonado no?
So yun, saan kaya yan?
Hindi bro, may dalan dire. Parang may daan dito mga idol. Yan, medyo hindi ko alam kung ito ba yung daan dito. Kaya ano?
So dito daw yung sinalvage bro.
Hmm, dito daw yung ano, area ng Sinalbis. Ano din ni bro, murag dalan nga abandon bro. Abandon na gid area no.
Abandon gina bro.
Abandon no. Dire ah. So mga idol, parang abandon na da daan to dito.
Ano bro?
Ano yan mga idol?
Yun guys.
Day? Parang magbabae bro. Day?
Wait, lady mo nga bro.
Wa may ulo bro. Punggot ulo man. Murag may ulo.
Sundan natin bro.
Ha?
Sundan natin o ano.
Ay sa bro, kay murag duda ko ani bro. Tanaw ra ang buwan bro bro. Ah, tingnan niyo yung buwan mga idol, parang
Parang nakatingin siya sa buwan bro.
nakatingin siya sa buwan, parang mata ng ano. Natay bro, nang limbawot man akong balahibo diri bro.
Tuara bro. Dili ka na siya tag-iya diri, di ka na siya nagbantay diri.
Basin siya bro, ato lang po tanong.
Ato na to.
Sin guys.
Atong subidaon bro.
Si bro. Ano kaya yan?
Ngayon na ba yung orang kong nalipong bro? Ngayon na sa baho. Lah, nara bro. Gang. Mga idol, parang babae eh.
Babae bro.
Lalaki, mga lalaki bro. Gang. Bro, ay lang kay pag ay lang kay kabanti bro. Kay murag delikado diri bro.
Di ka na aswang bro.
Ambot unsa ni siya? Mura magtao ra pud ni siya nga kuan.
Sin guys, kaya na yung humusga dyan.
Bro. Mura man sila mga porma kanang makuanan bitaw nato.
Wag bitaw bro no.
Murag isa ra ni sila kuan bro ba.
Oh, yun bro.
Nagpiti-piti ni nagkanaas niya. Oh. Mga idol, parang mayroong nag kumakalampag dito mga idol. Dandahan lang tayo bro. Idol, medyo
Hindi kaya yan white lady bro.
ambot lang sa ano bro. Kung kuan ano ba. Ato lang susiyan diri bro, pangutan-on na to. Bro.
Hala bro, higanti man ko na bro. Nakuha na bro eh. Sin guys, napakalaki naman yan.
Bro, nari bro. Mga idol, nakikita niyo ba yan?
Nakita mo bro.
Gang? Gang, nag-unsa ka diri? Bro, murag dili man kaluluwa bro.
Di ni kaluluwa ko bro. Sa man bro.
Gang? Mura man nasuko bro. Gang? Ah, Nay? Nay, nag-unsa ka dira, Nay?
Bantay bro, kay bisin ota ka bro bro. Unsay ko na bro.
Ah. Yan mga idol, nasa itaas siya. Oh. Pero maklaro bro. Pero murag nakuha sa akong kan bro. Video bro. Nay? Bro.
Ay kumpiyansa bro.
Hmm.
Balay man din ni bro, panahon mo bro. O naguba na.
Balay, wala pa naman eh. Murag balay niyo. Murag murag cross bro bro.
Sin guys, parang bahay. Bahay ng ano. Hindi pa tapos na bahay.
Kaya na bro, murag katugon bro. Ya.
Bro.
Idol. Unsa man siya bro?
Hubog bro, maghubog bro.
Nay? Murag maghubog ng tawanan no. Ya.
Ano mga idol?
Yun guys, ano kaya yan? Parang lasing ha. Para siyang lasing.
Parang lasing bro. Parang kaluluwa na lumulutang-lutang bro. Bro, ihanda mo yung orasyon bro.
Sige bro.
Lapitan natin konti bro. Nay?
Hmm, bro, ano bro?
Ano kaya yun? Lah, bro. Lain na pormaan niyo eh. Karon pa ko naka-encounter ani ba?
Bro, mag-zombie bro.
Puno mag-zombie ni ba eh? Bro, kita na nato bro. Lapitan natin mga idol. Ano kaya ang klaseng nilalang to? Bro, parang may putok ng baril doon bro ah.
Oo, oo bro.
Nay? Hawi sa akong kamot bro. Wa mo vlogging kit bro. Hawi tayo bro ah.
So asa rin vlogging kit mo bro?
Nagkuba naman to.
Nay?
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 Nay, pwede ka na may istorya, Nay? Nay? Tama naman siya kawala bro. Bro! Tara, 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 bro. Nay? Nay? Bro, ay kong biyahe sa likod ha.
Si bro.
Nay?
Ano yun bro?
Nay?
Tumalon siya bro.
Nawa man eh. Nawa man diri bro. Ay, naibangag diri diri bro. Oh. Murag diri day ang iyang pultahan. Nay? Ay, na, asa man ni bro? Parang libingan.
Hala bro, libing to.
Parang libingan mga idol. Parang libingan to ah. Bagong hukay pa lang bro. Bagong hukay na libingan.
Bro. Hindi kaya siya yung salarin dito bro.
Basig siya mo naghukay ano ba?
So yun guys, hindi namin alam kung sino siya. So hindi rin namin kumpirmado kung anong klaseng nilalang siya. Tao kaya yun bro o ano?
Hindi ko, hindi ko ma-confirm bro. Parang, parang hindi tao. Mga idol, kamu na ano mga idol ha? Kayo na.
Sige.
Bro. Murag diri, hindi ko aguanan bro. Pero pa, kuan naman. Sobrang sukal na.
Bro, ayun siya bro.
Ha? Oh, tara.
Ayun siya. Hubog man ni bay?
Dili na bro.
Ha?
Magwala-wala man.
Umnilin lang lang to bro.
Parang tagulilong siya bro. Nawala-wala wala bro.
So yun guys, parang ano, parang, parang ano siya, parang, ano, parang
Dili na bro. Ayaw sundin bro. Tagulilong bro.
aswang, hindi kaya yun aswang bro?
Hindi ko alam kung anong klase.
Uy, nasaan yun bro?
Nawala na. Mga idol, parang tumatayo yung balahibo ko. Bro, unsa ka ni bro bro? Ah, bro, unsa ni kuan ni bro?
Parang dito siya bro. Sa taas bro. Sa kanina.
Chin guys, ano kaya to?
Ano kaya ito mga idol?
Parang tanim niya to bro.
Hmm. Oo.
Parang tanim to siya. Ano kaya to?
Ayan mga idol oh. Parang hindi naman to sili bro.
Hindi rin to sili bro.
Ayan mga idol oh. Ano kayang klaseng tanim to? Kakaiba.
Tanim siguro niya yan bro.
Tanim niya to. Papunta, makaistorya na to, to bro. Sana makausap man lang natin siya.
So guys, hindi kaya siya ano, hindi kaya kasama siya sa ano bro.
Dili ka to ditong giingon din nga gipatay bro. Di ka to siya bro. Or siya may nagpatay bro.
Eh, hindi ko rin alam bro.
So mga idol, ano kaya sa tingin niyo?
Baka siya yung pumatay bro, sinapian bro.
Baka sino? Ay, tama bro.
So yun guys, parang
Mga idol, so hindi natin masisigurado kung kaluluwa ba yun, no? Parang yun yung nakatira dito na tao. Pero parang sinasapian siya mga idol.
parang sinasapian siya.
May sapi siya, no? Hindi natin alam kung aswang ba siya mga idol o hindi.
So yun guys, dapat nating ano, mahuli natin bro.
Kailangan mahuli natin yan. Tara bro, itong dakpo na to bro. Pangitaon na to.
Sige bro, sige bro. Bro, tingnan mo bro, ano to bro?
Ha?
Ano to?
Hala, ano? Na nahulog na siya bro ba? Tanaw daw siya sulod na bilaw. Ha?
Buksan mo bro. Ano bro? Hawakan ko. Sige.
Ah!
Wah, ang baho bro.
Ang baho nito mga idol.
Hmm.
Hmm, kabaho. Giulod naman ni bay. Hmm, naghanag ulod eh.
Ano yan bro?
Giulod. Parang laman loob bro. Mga idol, parang laman loob no. Kaya lang may mga uod na mga idol, maliliit na uod. Hmm, tuwa sa ilalim mo. Ayun na no, bawa na bro. Tanaw daw na kanang mga gipangkalot niya bro. Si sinada bro. Hmm. Ay, mga kuan oh, dili dai siya siguro natulog bro.
Bro, dire bro. May ano bro, may banig.
Oh, may mga banig, mga sako.
Sako.
Kana nga mga sako bro, muna yung gisudlan natong patay bro.
So hindi siguro, hindi siya normal bro.
Dili dili na dili ka normal. Dili ka normal to ba?
Yun guys, kaya nang humisgas ganun. Kung ano yun. Tao kaya yun o ano? Tao na sinasapian.
Hindi kita kasigurado ato bro, ba sa itong klase bro.
Hindi pa namin kumpirmado.
Ang mga idol, parang hindi natin kumpirmado kung anong klase nilalang yun. Malaki din kasi itong area na ito mga idol at saka delikado kung ano, kami lang kasi dalawa ni Idol Jun. Baka mapahamak kami dito. Sabagay mga idol, may dala naman kaming itak. Ayan mga idol, no? Makakalaban kami dito pero delikado talaga pag dalawa lang tayo bro.
So, maganda sana bro, may kasama tayo dito.
Mm. Pag upat taon ta dire.
Upat or lima.
Lima. Unsa man ato itong sundan bro?
So, saan natin sundan bro? Hindi ko alam kung saan yun dumaan. Saan yun papunta. Bigla lang siyang nawala dito.
Nawa.
Oh.
Nawa na kay hulat-hulato na to kadali basig magpakita to. Bisan mo pugay sundan nato basig tuyo ra niya ba. Patay na lang ah. Delikado na dire bro.
Ang baho bro.
Baho na kayo.
Sama ng amoy.
Tara bro, baho oy.
Bro.
Ayun ayun ayun.
Sakit sa ilong bro.
Ayun na sa babae. Mga idol. Alis muna kami mga idol no. Lah bro.
Ano yun bro?
Ano kaya yan? Anong ibig sabihin yan mga idol? Bro, mukhang mukhang hindi magandang ibig sabihin ito bro.
Kaya yan bro.
Yan mga idol. No? Mayroong numero eight. Bro, hindi kaya yan ang bilang nila dito bro. Baka walo sila dito.
Baka bilang yan ang napatay bro. O
O or bilang ng mga nakatira dito ang katulad niya bro, ng mga aswang ba.
baka bro.
Sa may atong kuan ani. Lah,
Ano yun bro?
parang may lumapit sa ano ko. Bro, delikado bro.
Sige bro, delikado bro.
Tara bro.
Tara bro, tara bro.
Idol.